Pwede magtanong? May handa, may handa kayo? Ba't kayo tumatawa? Pwede makahingi?
Yes, sir.
Saan yung bahay nyo? Dito?
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
May kanin kayo?
Meron, sir.
Kasi, dito malagay yung kanin na. Tapos yung ulam dito. Oh Kanin.
Ready?
Yung kanin ah. Di, yung kaya, kahit konti lang.
Kapal-kapal ng mukha mo!
Pasok ako. Anong pagkain nyo dyan?
Sir, kain po kayo dito.
S- Sige lang.
Iba yung take out sa ano?
Ayan. Hindi, okay lang. Kumain na ako. <laughs> Wait lang. <laughs> Wait lang. Gusto ko yun.
I am the one, the way your son don't.
Malagyan mo. Huwag ka tawa-tawa. Ayan. Yan, yan o. Anong tawag dyan? Jap, ano yan? Japanese, Chinese. Yan. Kimbap. Ah.
Gamata ko na na, sir.
Sige, pwede na yan. Ayan, palag-palag na yan. Kimbap.
Kapal ng mukha mo!
May kanin na yan, sir?
Meron na ako, sir.
Ayan. Ayan. Ay, galing. Okay na yan, sir. Pwede na yan. Anong pamilya kayo?
Pili do?
Oo.
Pangilinan.
Pangilinan. Sige. Salamat ah.
Yung mga tao na hindi nahihiya makapal ang mukha.
Sir, salamat ah.
Ah, sige, sir.
Sa kabilang bahay ko na ito iinit. Oh Tao po.
Umalis.
Happy Fiesta po.
Ano po ito?
Kanino po pwede mangingin pagkain po? Kahit ko, kahit, kahit konting pagkain lang. Oh, mahal. Handa. Na, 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 na.
Ano po ito?
Pwede po manghingi kahit konting pagkain?
Ah?
Pag, ma, pagkain po.
Maghingi ng pagkain? Pinakuha na sila.
May pambalot po ako dito. Balot na lang po.
Kaya nga, mga dyan ka, yan eh, di na po.
Thank you po. Anong pamilya kayo, te?
Reyes.
Reyes, salamat ha.
Salita po.
Thank you. Salamat.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough.
Hello po. Kanino po pwede manghingi po ng pagkain?
Kain kayo.
Doon po. Okay lang po. Ay, thank you po. Wala na yata ako. Plastic ko. Oh my God! Okay lang po.
Gusto yung ulam, kuya?
Sige po, minu minudo po yan. Minudo.
Akala ko nagdi-deliver ka, ang daming pagkain dito ah.
<laughs> Ano po kayong pamilya?
Ah, Salenga.
Salengga po.
Taga saan kayo, kuya?
Angeles po. Uh-huh.
Tamba lang.
Ano pa, kuya?
Sige po, kahit ano po.
Ha?
Yan po, chicken barbecue.
Ilalagay sa natin dito?
Hindi, okay na po yun.
Ah, okay na po.
Okay na po yan.
Ano yung gusto niyo, kuya?
Yan po, chicken barbecue.
Chicken.
Ah, sige. Ayan. Okay na po yan. Bicol Express po yan.
Hindi. Ano, ah,
Ay, yung parang beef broccoli, parang ganun ba?
ano yan, ah, paper steak.
Ah, pepper steak. Ano po, isil ko po.
Ano yun? Gusto mo?
Opo. Kuha po ako Shanghai na, te. Pwede po sila tumatawag.
Kahit dalawa, tatlo yung anak mo niyan, kuya.
Po.
Kahit tatlo yung anak mo, kasya na sa inyo yan.
Opo. Ma Marami po salamat, no? Thank you po.